Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi, na limang, ayan, rason na nagustuhan ng isang lalaki sa kanyang kabit. Ayan, makinig kayo, mga kababaihan. Ang una po ay malambing. Bakit nga ba gustong-gusto ng mga kalalakihan na malambing ang isang babae? Kasi mas nare-realize nila na talagang ito ay masarap kasama at naaasikaso sila. Kaya nga mas gustong-gusto nila na malambing ang katangian ng isang babae kasi mas mabilis silang mahulog kapag once na malambing ang kanilang mga kabit, mga kasawi. Ayan yung ating una na rason. Ang pangalawa, mga kasawi, is maalaga. Kapag ka maalaga ang kanilang kabit, alam nyo ba, mas lalo silang nai-in love, mas lalo silang nagpapa-baby, ayan, mas lalo silang nagpapa-arte-arte kasi alam nila na naaalagaan sila ng maayos, naaalagaan sila ng tama. Kumbaga sa kanilang legal wife ay hindi nila ito na-experience, pero sa kanilang mga kabit ay aba naman, nagpapa-baby ito, nagpapasubo pa ito ng pagkain na talagang kung ano ang gusto nila ay ginagawa sa kanila ng kanilang mga kabit. Ayan yung ating pangalawa na rason. Ang pangatlo, mga kasawi, is magaling sa kama. Bakit nga ba gustong-gusto ng mga kalalakihan talagang ang kabit ay magaling sa kama? Kasi nga, kumbaga, sa legal wife ay hindi nila ito na-experience. Kumbaga, nakatihaya lang ang legal wife, tamad ito pagdating sa performance. So, yung ending sa babalik talaga sila sa kanilang kabit para naman mas lalo silang pananabik-nabikin nito at ang ending ay talagang binabalik-balikan sila. Kasi nga, mas na-addict sila sa kanilang mga kabit dahil magaling ito sa performance pagdating sa pakikipagjugjugan at nagkaroon ito ng satisfaction at naibibigay yun sa kanila. Kaya para sa kanila ay ito yung pinakakatangian na gustong-gusto nila sa kanilang mga kabit, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na rason. Ang pang-apat, mga kasawi, is palaging naandyan. Ayan. Kapag ka, halimbawa, gustong-gusto nila ng jugjug, andyan yon. Kapag ka may gusto silang sabihin na andyan agad. On time ka agad yung kanilang mga kabit. Wala nang paligoy-ligoy pa. Pag sinabi na pumunta ka dito, punta agad. Samantalang kanilang legal wife, patigasan ito, hindi pinapansin. Ayan, matagal pa mag-reply, kung ano-ano pa yung sasabihan niya, sisigawan pa kayang ending yung mga kalalakihan. Kapag nakaka-experience sila na feeling nila ay naandyan sa kanila palagi, ay mas lalo silang nai-in love sa kanilang mga kabit. Ayan yung ating pang-apat na rason. Ang panlima, mga kasawi, is handang makinig. May mga kalalakihan na minsan kahit nagkukwento sa kanilang mga legal wife, hindi ito pinapakinggan para lang hangin. Yung para bang Kausap niya pero wala ito sa kanya. Wala yung presence of mind ng kanyang asawa. Pero pagdating sa kabit ay handa itong makinig, yun na andyan yung present niya, kung ano yung sinasabi niya, pinapakinggan lang niya, kahit papaulit-ulit yung kinikwento ng isang lalaki ay talagang handang makinig ang kanyang kabit. Kaya yung ending ay mas na-appreciate nila yung ganong ugali ng kanilang mga kabit kumpara sa kanilang mga legal wife na asawa, mga kasawi. Ayan yung ating limang rason. At syempre, hindi mawawala yung advice sa topic nito. Laging tatandaan sa mga kalalakihan at kababaihan kapag lagi ko nga sinasabi na walang hindi maling magmahal. Pero dapat sa hindi sabit na isang lalaki o isang babae. Kasi kapag once na may sabit na ang minahal mo ay magkakaroon talaga ito ng pagkakamali. Kaya kailangan habang hindi pa huli ang lahat, pwede ka pang bumitaw, pwede ka pang lumayo para hindi ka magkaroon at hindi mo masira ang isang pamilya, mga kasawi. Alam mo po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po napag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.